Hello guys, for today video, heto at bibili tayo ng ating almusal. Tuwing umaga, dito kami dumadaan at namimili. Dahil sa tanghali na rin gumising at wala nang oras magluto. Dumadaan ako dito sa bilihan ng paruta. Ito yung Biryani Rama. Ayan, dyan kami namimili ng almusal ko. At tara, pasok tayo. Ito nga pala yung Biryani Rama. At maraming mga pagkain dito na mabibili. Ito yung Indian food. Ayan. At may mga menu sila dito na iba't ibang pagkain ng Indiano. Ayan o, tignan ninyo yung kanilang mga pagkain dito. Mayroon silang chicken biryani, beef biryani, fish biryani, mutton, chicken, beef, chili, beef fry, chicken masala, beef curry, mixed vegetable, fish curry, chicken korma, mutton masala, mutton curry, mutton roast, puri. Yung puri, ito yung masarap din ito. Green peas, vegetable curry, nadam chicken, chicken kato, beef kato, egg.
Biryani, biryani, Biryani.
At ito yung biryani nila na sinasabi dito.
തൊപ്പി, തൊപ്പി.
<laughs> At ito yung ano nila, paruta na ginagawa nila. Dito sa kitchen at inayaan nila ako na magluto, na mag video. Ayan yung biryani nila. Naluto na yung biryani. Yan, papakuluan nila yan at lalagyan ng manok. Luto na yan. At i-prepared nila. Biryani. Ayun yung how much?
Chicken biryani 13. Chicken biryani 13, beef biryani 14.
Beef biryani, you give me, ha? One order. Beef. Ayan. Ha?
This beef biryani, this beef biryani. Down beef, down beef.
So how you
This one chicken biryani.
This one chicken.
Beef.
This one beef.
Na, miss ka? No ready?
No ready.
Ah, hindi.
11 o'clock, 11 o'clock.
11 o'clock. Give me this Aywa.
This one parotta, parotta.
Three piece and egg. Sawa, sawa. Sing Ayan.
This one beef curry. Curry.
Ayan yung beef curry. Mga order dito. Give one. How much that?
10 riyal, 10 riyal.
10 riyal. Give, give.
ആ, ഇനി മറ്റേ തുറന്നു വെച്ചോളൂ,
This Chicken naman yon.
This chicken, chicken.
Ayan yung mga order, mga order dito. Ayan yung, what that?
Yeah, egg, egg.
Egg.
At ayan, Dal.
Dal. Dosa.
Dosa. Ayan, yung mga pagkain ng mga Indian. Hi. <laughs> Thank you.
Okay, thank you.
At ito sa Rama Biryani, dito kami nag-aalmusal tuwing umaga. At pwede kayong umupo dyan, nakikita ninyo. At malinis naman at okay naman. Minsan, pag no time na talagang umano, at diyan kami kumakain at nagcha-chai-chai. Masarap yung chai nila dito, yan, oh. At meron silang spicy na beef, tsaka shrimp. Ayan, meron silang iba, mga fresh fish. Ayan yung mga ma-order dito. Ilang taon na rin ako dito na pabalik-balik at tuwing katapusan ng buwan, ayun, kapag wala ng oras na magluto, diyan kami kumakain. At tayo, nag-order na tayo. How much that? How kamada? 10. And then, balasa daw na pa? Separate, how much? 3?
Three piece, 2 riyal.
2 riyal. It does kulwa? 12.
12.
Okay. Ayan, ayan. Barra, barra. Aywa. Bayad na tayo. Yan yung tatanghalian ko ngayon. Pwede rin siyang almusal. Ayan. And no water. Tayo ng tubig. Ayan guys, at yan ang ating almusalin ngayon. At kapag wala ng oras din, pwede na rin pananghalian. Ayan yung mga nagtitinda rito. Okay guys, enjoy watching at shinare ko lamang itong buhay-buhay pa rin dito sa Saudi Arabia. Paano mamuhay at pa mga and everyday life ko dito sa Saudi. God bless, Pobreng Kapampangan uli. Enjoy watching. Oh.